Hello? May hinahanap ka? May kailangan ka? Anong pangalan mo?
Ah, Ineng.
Uy, Ineng, may hinahanap ka? Tara, laro na lang tayo.
Hihingi lang sana ako ng pagkain kung meron lang kayong sobra sana.
Ah, ganun ba? Sandali ah.
Pare, kailangan na natin makumpleto yung mga yun. Aba, sayang din yun.
Alam ko yun. Pero mahirap madali ng mga to. Baka sumabit tayo.
Hindi problema yun, pare. May kakilala naman ako eh. Kaya natin yun.
Pare, ang akin lang naman yung pag-iingat. Sa totoo lang, nagdadalang isip na nga ako eh.
Ano? Ngayon pa? Pare naman eh. Pagkatapos ng pinagdaanan natin ng mga ganito, iiwanan mo ako sa ere.
Hindi naman sa ganun. Pero Frank, hindi ba kaya tayo nagsimula dito eh dahil sa pangangailangan? Okay naman tayo, di ba? Okay ng pamilya mo. Okay na yung anak ko.
Pero nandito na tayo ngayon. Mahirap na umatras pa. Kung tutuusin, tawag din naman ng pangangailangan to, di ba?
Ang akin lang, baka tama na to. Frank, baka pagkatapos ito. Pare, sino yung batang kausap ito kami?
Hoy, Tommy!
Papa, siya si Ineng.
Hoy, bata. Paano ka nakapasok dito? Taga rito ka ba?
Hindi po.
Gusto mo magpatawag pa ako ng gwardiya para ipahuli ka, ha? Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang makikipag-usap sa mga batang hindi mo kilala?
Eh, Papa, kilala ko naman siya eh. Siya si Ineng eh.
Aba, talagang may sagot ka pa, ha? Sige, pasok!
Papa, nagtatanong lang naman siya kung meron tayong tirang pagkain.
Wala! Dapat sinabi mo, wala!
Eh, di ba po meron tayong tira kanina?
Wala! Wala! Pasok!
Pare, mauna na ako ha. Bukas na natin ito yung usapan natin.
Oh, sige, sige, pare.
Sige. O ano, bata? Alis na!
Oo.
Sige na, alis na. Baka bumalik pa yung si Frankie. Alis na! Ano ba, bata? Hindi ba ako narinig? Sige na, alis na. Baka tumawag pa ng guard eh.
Tommy! Tommy! Ma! Tigas ng ulo mo, di ba? Sabi ko sa'yo, di ba huwag ka nang lalabas ng bahay?
Hinahanap ko lang naman po yung laruan dun eh.
Ano laruan na naman yun?
Bola.
Nako, sigurado ako kinuha na ng batang paslit yung kanina. Alam mo, yung mga batang lansangan na yan, hanggat may pwedeng makikuha at maibenta, gagawin nila yan. Tommy, pasok na ha.
Tommy!
Ineng!
Baka madinig ka ng papa mo. Magalit pa sa'yo.
Easy yun. Kausap niya si Tito Henry.
Hinahanap mo pa bola mo?
Oo. Paano mo nalaman?
Ha? Napulot ko kanina nung lumabas yung tito mo. Gumulong palabas yung bola mo.
Wow. Salamat, Ineng. Paborito ko to eh.
Oh, bakit ka malungkot? Ayan na nga yung laruan mo eh.
Si Papa kasi. Nagalit kasi sa'yo kagad kanina eh. Hindi ko naman alam kung bakit. Tapos, hindi pa kita nabigyan ng pagkain namin. Meron pa kaya kaming sobra, promise.
Hayaan mo na, sanay naman na ako eh.
Sanay ka na. Saan?
Sanay na akong pinaghihinalaan. Sanay na din sa gutom. Kaya huwag ka nang mag-alala. Ayos lang ako.
Ah! Ineng, sandali!